Yun, magandang hapon mga idol. Ito. Nakikita niyo ba yung tanim ko? Ito lang, sa harap ng bahay namin mga idol. Oh. Ayan oh. Yan ay patola. Ayan oh. Idol oh. Ang laki na ng bunga oh. Oh, ayan. Ito. Ayan pa. Eh, ito, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan, namunga yung ating patola. Pero sa sobrang haba, ayan, pinahiga ko na sa puno. Ayan mga idol. Ayun pa, meron pa tayo sa may loob. Ayun oh, napakalaki na. Pitasin na to mga idol. Ayan. Marami rin naging bunga. Pwede na. Ayan, mga tanim lang natin sa gilid ng bahay. Ayan. Tapos nilagyan natin ng balag. Oo. Oo, ayan oh. Ayan siya mga idol. Ayun pa oh, nasa taas. May bunga na mga idol. Hmm. Ayan oh. Mga bunga pang kasunod oh. Sa susunod naman, pipino itatanim ko rin eh, para mas maganda. Pare Chody, pipino, shout out. Ayan ha. Request ko, Pare Chody, pipino. Sige mga idol. Ayan mga idol. Ah, rito meron tayong nakitang ano, hindi magandang kumakapit sa ating tanim. Ayan. Ito, ito, ito. Ayan. Ay, susunod yan mga idol. Yan yung nang nangangain pala ng mga uh, kuan. Ayun pa oh. Ayun oh. Hmm. Ayan oh. Ayan, kina kinakain yan mga idol yung bulaklak, yung talbos. Ayan, kung ano makikita niya, makuha niya sa taas, kakainin niya. Ayan pa oh. Hmm. Ayun oh. Malaki-laki na rin oh. Ayun. Kailangan matanggal natin yan. Pagka kuan eh, sayang lang yung magiging bulaklak. O, ayun, siya lang mga idol. Uod, wala namang uod, wala naman itong mga butas. Maganda yung mga kuan oh. Wala naman siyang uod. Nakita ko naman. Ano lang, susulang. Okay, sige mga idol.
Hindi kukunin to?
Teka lang.
Pag hindi na ako nakataas.
Ayan na. Ayan na, may nangunguha na ng patola mga idol. Oh. Kinukuha rin niya yung patola. Kalaki ng patola. Ayan. Diyan mo guntingin. Ayan. Sa, sa, sa kanya. Ayan. Huwag mo na masyado didikit. Oh, ayan. Kunin mo na rin to.
Oh, ayun pa, ayun.
Mm.
Nasa ano? Nasa
Ito, ito.
ayun, kunin mo muna rito. Hmm. Oh. Baba lang yan eh. Hmm. Meron pa, meron pa. Meron oh.
Ala, ang laki.
Ang laki niya, no?
Tigas na ito.
Ay, mga idol, meron pa kasama yung ampalayang ligaw. Kasama rin na tinanim ko rito sa harapan. Ito, patay na to. May nasira, oh. Sira. Sayang.
Ano ito?
Eh, mura pa yan. Sa isang araw na yan. Yan, yan. Sa taas. Hmm. Eh, di umabot. Paano, ito, putulin mo na na ito. Tanggalin mo na rin yan. Meron pa sa baba, oh. Meron pa sa baba, oh. Yan lang, mura pa. Sa isang araw na yan.
Ano kumuha na?
Ah, sige, mga idol. Guntingin ko lang. Oops. Ang laki na rin, oh. Taba ng pan. Sariwa. Ayan na. Nakita pa yung abs natin. Ayan, oh. Patay na rin to.
Oh, ito na.
Hmm, ayan na lahat yung nakuhang patola, oh. Pang-ulam na. Yes, ganado si Missus <laughs> Nakadekot na ng ulam. Ayun. Meron pa tayo ng mga natira dyan. Nasa gilid lang. Pero ayun, nasa taas, dalawa. Merong malapit na rin anihin dyan. Pagka kung saka na lang natin kukunin mga idol. Ayun. Nagtira pa tayo, medyo maliit, oh. Yan. Mura pa yan, mura pa yan. Pero sa iba, kasarapan na rin yung ganyan. Palalakihin pa natin. Ngayon mga idol, nakapagtanim tayo dito lang sa may gilid ng pader. Ayan. Gilid ng pader yan, oh. O, ayan. May bunga na. Ilang puno lang yan mga idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong puno. Ba, ay wala, meron pa isa. Ah, pero umani na tayo ng isang beses dyan, apat na piraso. Nakuha natin yung mga unang lumabas. Ayun, may... Tapos ngayon, oh, nakarami na naman. Pwede na. O, dyan lang, magtatanim ka. Hmm, kaysa magtanim ka ng mga uh, tanim na hindi naman pakikinabangan. Dahil yung pakikinabangan na tanim mo mga idol. Para at least may mapang-ulam. Oh. Tulad dyan, nakakapang-ulam. Tapos meron tayong matitiksay na isda. Oh, pwede natin pansahog. Ganun lang mga idol. Oh, sige mga idol, merong singer din sa kabila. Uh, baka magka-copyright tayo. Oh, thank you sa inyo lahat. God bless everyone. Thank you everyone.